Muling nagpasaring si Pangulong Benigno Aquino the third sa mga kritiko ng kanyang administrasyon sa groundbreaking ceremony ng isang proyekto sa Calapan, Mindoro. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Iniulat ni Pangulong Benigno Aquino the third sa mga taga Mindoro ang mga major infrastructure projects ng Department of Public Works and Highways sa kanilang probinsya. Bukod pa rito ang pagsasaayos ng Calapan Airport, mga kalsada at konstruksyon ng mga karagdagang pantalan. Sisimulan na rin ang konstruksyon ng five point four billion peso twenty kilometers Mindoro Oriental Island Circumferential Road Project. Ang kalsadang ito ang magdudugtong sa hilagang bahagi ng Mindoro Oriental at Occidental.
Ano po ba ang benepisyong hatid na pagpapaunlad natin ng mga daanan? Simple lang po. Sa pagpapagawa ng mga kalsada, gumiginhawa ang biyahe, bumibilis ang palitan ng produkto at serbisyo at lumalago ang negosyo.
Sa pagtitipon, muling nagpasaring si Pangulong Aquino sa mga kritiko ng administrasyon.
Pero hindi nga po siguro mawawala ang iilang porsigido pa rin magbahid ng duda sa ating mga reforma. Meron po dyan, ganado pang magkomento ng negatibo. Gayong kasama naman sila sa mga naging pinuno ng bansa. Imbis na maibsan ang pagdurusa ng nasasakupan, pinalalala pa ito. At ngayon, bagaman tinutugunan na natin ang mga problemang ipinamana sa atin, hindi pa rin nagsawa sa paghihirit ang itinuturing kayong kabayan.
Samantala, sinabi naman ni Department of the Interior and Local Government Secretary Mar Roxas na dapat igalang na lamang ang naging pahayag ng Pangulo na bukas ito sa charter change at sa term extension.
Pinakamahalaga rito yung sinabi ng Pangulo, no? Na bakit pa natin kailangan ng in- <laughs> interpreter? Ang linaw-linaw nung sinabi ng Pangulo na yun ang kanyang uh, nakikita para sa sarili niya. Ganun pa man ay pinapakinggan niya ang tinig ng kanyang mga boss.
Sa kasalukuyan, ayon sa kalihim, tumututok muna sila sa mga programa at reforma ng pamahalaan at hindi pa pinagtutuunan ng pansin ang twenty sixteen presidential elections. Nel Maribojoc, U N T V News Worldwide.